Ang paggamit ng cellphone ay hindi lang pangsunog oras, kundi isa rin kinaadikan ng maraming Pinoy. Pero alam niyo bang nakakasama raw pala ang radiation niyan kapag sobra sa paggamit? Lalo na sa mga lalaki. Nako, ano ibig sabihin niyan? Para bigyan mo kang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Aminin na natin, babad talaga ang mga Pinoy sa pagse-cellphone. Pero may bad effect nga ba talaga yan sa pagkalalaki? Sa pag-aaral sa Switzerland, lumalabas na may koneksyon ng pagbaba ng sperm count sa sobrang paggamit ng cellphone.
Malaki yung effect ng radiation coming from the cellphone, especially everyday ginagamit. Kailangan ano rin tayo, aware din tayo na meron talagang effect ito sa ating sperm count and vitality.
At lalo pa bumababa ang bilang ng swimmers kapag nasasabayan ng paninigarilyo, obesity, pag-inom ng alak, at psychological stress. Sa tagal ng ginawang pag-aaral na higit isang dekada, napansin din na tugma ang paglakas ng signal at radiation mula 2G, 3G, at 4G sa pagbaba ng sperm count.
Yung sperm count natin is very important sa fertility, especially sa male factor infertility. Ito ay nagko-contribute sa pagiging potent ng ating sperm, makapag-reproduce tayo properly.
Kaya pagdating sa fertility ng kalalakihan, malaki factor daw riyan ang kanyang environment. Kaya kung ang pasyente ni Doc mahirap na makabuo, una niyang tinatanong ang background ng pasyente. Posible kasing na-expose ito sa toxic materials, kaya nahihirapang makabuo.
Kaya tinatanong namin usually yung pasyente kung ano yung trabaho niya. Kung meron siyang exposure dun sa mga toxins, may exposure siya sa heavy metals.
Hindi naman daw masamang mag-cellphone, pero kung sobra-sobrang radiation ang nakukuha, naku po, ang apelido, baka hindi maipasa. Kaya paalala ni Doc, keep a healthy and strong body para mas sure na magka-baby. Kahit saan talaga, masama ang sobra. Kaya nga laging paalala ni nanay pag nagkakasakit, kaka-cellphone mo yan. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.